So nandito ako sa condo ni Tol VFF Jefferson Mina para hiramin yung ginagamit niya sa piso para sa Cebu. Actually ayun na siya. Ang legendary na ginagamit niya. Tol, pahiram muna ako niyan. Ay, oo naman Tol. Oh. Anak, itabi mo. Ako na. <laughs> Gato mo Tol ah. You know. Thank you. Legendary. Isa. <laughs> Ay, ulo pala. Wow, <laughs> ka. Limang piso lang, wala nga akong pera kundi ito eh. Piso, piso. Piso. thank you po, naisim, parang sa siyo, marami salamat talaga, karampatan, ay salamat po, naisibig ko, salamat po, pa, ay salamat po, thank you, po. Thank you. sorry <laughs> mo. Thank you. Salamat. Ay, salamat po. Para sa mga kababayan po natin sa Cebu. Okay. Ay, thank you, Banzi! Ay, salamat po, Tay! Thank you po! Ay, salamat po! Ay, thank you po! Thank you! Ay, thank you po! Salamat po!

hãy salamako hãy đọc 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 thank you hãy đọc hãy đọc hãy đọc hãy đọc hãy thank you Thank you Ay, salamat po. For... Ay, salamat po. Ay, salamat po. Thank you po. For... Salamat po. Thank you, sir. Thank you po. Hi, thank you, madam. Thank you po. Salamat po. Hi, salamat po. Oi, you know. Hey, tal. Thank you. Hello, tal. Thank you. Apa? Hi, salamat po, madam. Thank you po. Hi, salamat po. Hi, salamat po. Hi, salamat po. Thank you po hup brother. Teka lang. Ay, pera. tol. Ay, tol, thank you. Malaking tulong sa Cebu tol. Malaking salamat. Ingat kayo, tol. Ay, salamat po, madam. Thank you po. <laughs> thank you. Ay, salamat po. Thank you malakas na talaga yung ambon oh namabasa na yung ano natin ay, salamat po ay salamat po madam thank you thank you po ay salamat po sa huli ang tumutulong dito sa salamat po maraming maraming salamat po makakarating po itong mga Ibigay niyong pera para sa mga kababayan po natin sa Cebu. Maraming salamat po. Thank you, Be. Salamat po, madami. Thank you, Kuyan. no? Thank you. Thank you. So, para sa Cebu. Ay, salamat po. Thank you, po. Uy. Thank you. Bye-bye. Thank you. Ingat kayo, ingat. Good night. Oh, brother. Salute po. Thank no. you. Thank you Thank you po. Thank po. Thank you Thank you po. Thank Ay, salamat po. Salamat po. po. Iwan ko S na sa ilang pang ko sa ilang. Sige po. Ingat po kayo. Thank you, Tol. Ay, salamat po, Nay. Thank you po. Kuragan mo ni Oy. Ay, oo nga pala. Kuragan. No. Pero at least nakatulong ka, no? Pa-appear. -pa Ayun, no. Thank you. Ay, salamat po. Ay, salamat po. Ay, sige po. po. Salamat po, Mata. Thank you po. Ay, salamat po. Salamat po, madam. Ay, salamat po. Ay, thank you po. Salamat po. Salud. Oh, God. Salud. God. Salamat. Salud. Salud. Sa ingat kayo. Ingat. Thank you. Salamat po. Thank you po. Salamat Salamat po. God, Thank you. Thank you. Ay. Yes, no Salud po. Ay, kaya niyo. Okay. Salamat po. Ay. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Thanks salamat po, sir. Thank you po. Salamat po, sir. Thank you po. You know, thank you talaga. You know, saluut. Thank you. Thanks salamat po. Thank you. Ay, salamat, sir. Salamat po. Ay, salamat po. Ay, salamat po. Salamat po. So, mag-alas 8 na ng gabi, nandito pa rin ako. Siyempre ah uh, sayang din 'yung malilikom natin na pera para sa mga natin sa Cebu. Salamat po. Thank you. Ingat kayo. Eh. Ay salamat po. Thank you. Lamat. Ay sir, salamat po. Thank you. Thank you po. Gino. Mismo talaga sigaw. Yo. Ay salamat po. Ay salamat po. Thank you po. Oh, thank you. Maraming salamat. Thank you. Ay salamat po. Thank you. Salamat po. Ay, thank you po. Thank you po. Salamat po. Thank you. Salamat po. Salamat po. Thank you, sir. Salamat po. Thank you po. Salamat po, madam. Thank you po. Ay, salamat po. Salamat, sir. Ay, salamat po, madam. Ito yung mga kapatid natin, no? Oh. Ay, thank you, doll. Doll, lamil. Yun, hey. o. Ay, thank you. Ay, salamat po. Uh, thank you po. Ay, salut, doll. Sal Yun, salut. Salamat, doll. Thank you. Ay, thank you po. Salamat po. Ay, salamat po. Thank you po. Ah. Oh. Ay, salamat po. Ay, thank you po. Salamat po. Mama, my thank you. Mama, Thank you. thank you po. Salamat po. So yon mga tol brothers, successful yung ating naging piso para sa Cebu. Sobrang daming nagbigay, sobrang daming tumulong, maraming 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 salamat po sa lahat na nagbigay kanina. Sobrang solid niyo po. Pakakaasa ah, po kayo na itong uh, inabot nyong mga pera is makakarating po ultimo piso sa mga kababayan natin sa Cebu. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong.